Balita mula sa Mindanao. Sa pagsapit ng ikalabing apat na taon ng tanyag na Maguindanao Massacre ngayong araw, mainit pa rin ang tugon ng mga pamilya, mga kaanak at mga supporters sa pamamagitan ng pagtungo sa massacre site sa Sitio Masalhay, Barangay Salman, Ampatuan, Maguindanao. Gaya ng nakaugalian, nagsagawa ng programa sa site at nag-alay ng mga dasal para sa ikatatahimik ng mga kaluluwa ng fifty-eight kataong brutal na pinangpapatay fourteen years ago at thirty-two sa mga pinangpapatay na ito ay media. Ngayong araw, pinangunahan ni former Congressman Esmael Toto Mangudadatu kasama ng kanyang mga kapatid at buong pamilya ang pagtungo sa lugar at doo'y muling nag-alay ng mga panalangin. Sa pahayag mula kay former Governor and Congressman Esmael Toto Mangudadatu, labis silang nagpapasalamat sa pakikisimpatiya at pakikiramay ng Administrasyong Marcos Junior at sa pamamagitan ni Usec Paul Gutierrez, Executive Director ng Presidential Task Force on Media Security, ipinarating ang mensahe ng Pangulo na pinahahalagahan nito ang interes, mga pang-aabuso at seguridad ng mga mamamahayag sa buong bansa. Sa presensya ni Usec Paul Gutierrez sa Maguindanao ngayong araw, nakaugnay nito ang mga working media at mga kaanak ng mga biktima at pinapangako nitong sisikapin nilang mapasok sa free scholarship ang lahat ng mga anak ng mga biktima ng Maguindanao Massacre. Magugunitang isa sa mga nasama sa mga media na pinangpapatay sa Maguindanao Massacre fourteen years ago ay ang Central Mindanao News Reporter ng D Z R H na si Henry Araneta. Mula sa kaunahan sa Pilipinas, D Z R H, ako si R H nineteen, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.